Hello mga ka-fiber. Yan, kung nakikita nyo, meron ako ditong binababad sa initan. Yung binababad ko sa initan, itong uh, Forged carbon fiber. Yan. One year na to dito. Yan, one year na. Yan. I-review natin kung anong nangyari sa Forged carbon fiber sa one year. Yan, nabibilad siya lagi. Yan, sa loob ng uh, one year na siya nandito. Yan, nakababad siya dyan. Yan, sinusubukan talaga natin kung gaano katibay ang forged carbon fiber. Kung nakikita nyo po, yung last na ginawa ko nung nakaraan, yung re-review natin na two years vlog natin na skinning. Ito naman po ay ang uh, about one year na. Itong carbon fiber na to, forged carbon fiber, ay meron tayong molde. Ito po ay ginamitan natin ng molde. Yan, uh, molded ano to, molded product. Ang pyesa nito, ah, uh, may gel coat po ito. Ayan, ginamitan natin ng gel coat. Yan. Ang molde, unang-una, nilagyan natin ng gel coat, then after matuyo, nag-laminate tayo ng forged carbon fiber. Yan. Ito po, uh, one year na to sa initan. Nandito lang po yan sa harapan ko. Yan. Sa parking, lagi nabibilad araw-araw. Yan. I-review natin kung ano naging damage ng kanyang uh, skin. Yan. Kung nakikita nyo, ang naging damage ng skin, ito po kasi nung ano, para kumintab, uh, resin ano po yan, gel coat finish po yan ng clear. Kaya lang, nilagyan ko ng top coat na manipis lang. Yan. Nilagyan natin top coat na manipis. Yan. Kung nakikita nyo, yung naging uh, parang uh, damage damage niya, halos wala pa naman. Yun. Yung top coat na manipis niya, medyo okay pa naman. Hin- nawala na nga yung kanyang kintab. Yan. Yan. Hindi kasi binaping yan. Hindi binaping. Gel coat, ano lang talaga yan. Ah, top coat lang talaga yan. Spray top coat na manipis. Yung ano lang yan, yung aerosol, yung nasa, nasa ano lang, yung nasa, may nang klase. Yung nasa ano lang, yung nasa uh, top coat na nasa aerosol. Yan, yan nga. Yan, kung makikita nyo, yan, tatanggalin ko. Ito po ay molded product. Ang kaibahan ng molded product pala sa skinning, yan, kung makikita nyo. Ang kaibahan ng molded product sa skinning ay mas matibay ang product. Ayan, kung nakita nyo, review natin nung nakaraan, yung skinning, ipatong mo sa plastic, mas mabilis siyang matuklap. Kasi mainit eh. Yung resin saka mat, hindi gaano siyang matibay pagka pinagsama mo. Mas mainam pala kapag yung uh, gel coat, may gel coat clear, tapos merong uh, molde. Halos nasusuportahan niya yung uh, kumbaga meron siyang U V, masusuportahan niya yung uh, carbon fiber. Hindi gana sa skinning, napakanipis lang, halos naliliha mo na. Talagang top coat lang ang magpapatibay sa sa skinning. Yan, kung nakikita nyo sa mga nagta-top coat ng carbon fiber, kapag in-skinning mo yan, masasandingin mo, then halos dikit na dikit na yung uh, carbon fiber. Yan, halos pantay na pantay na yung carbon fiber. Kaya napakadalis, bilis niyang masisira. Halos top coat lang ang nagpapatibay sa carbon fiber. Itong ginawa natin, itong tinesting natin na to, yan, ay molded product. Ang gel coat niyan, meron siyang zero point three uh, thickness na gel coat. Mas mainam po, may gel coat. Ayan. Ang layer ng gel coat, bago mo ipatong yung uh, carbon fiber fabric, tapos may resin pa yon, matibay po, mas matibay. Yan, kita nyo naman, two years na siya rito sa initan. Ayan, hayaan ko dito hanggang makita natin kung ano kaibahan ng uh, real carbon fiber na nasa molde at saka sa skinning. Yung pong isang parte nung pinakita natin nung isang araw, skinning po yon. Pinapa, pinatong ko sa fiberglass product din. Yung ating ano, dalawang parte yon, isang skinning sa plastic at isang skinning sa fiberglass, pero ganun pa rin, halos mahina, mahina po ang pagkakagawa. Hindi na po kasi dumidikit ang resin sa tuyong resin na rin. Yung hindi na siya nagkakapi talaga. Nag, uh, meron tendency din talaga na humiwalay. Yan. Yan. It, ang pinakamatindi, ang maganda pong gamitin ay gaya nito, pagka molded product, isang tuyuan lang, isang latag ng gel coat, isang latag ng uh, fabric, uh, for carbon fiber, then resin. Yan. Isang tuyuan lang lahat sila. Nakita nyo naman po ang tibay. Yan. Ito po ay one year na. Kung titingnan mo na po natin yung nakaraang uh, video natin ay uh, so over one year na rin. Kaysa dun sa two years natin na pumutok na sa skinning process natin. Yan. Ito si Ka Fiber T V. Yan. Kung may gusto kayong makaalaman na malaman, ah, dito nyo lang yan, mat-, ma-, maituturo ni Ka Fiber T V. Yan. Salamat po sa mga carbon fiber maker and carbon fiber. Ayan, sa mga mahihilig sa carbon fiber. Mas mainam po, molded product ang gamitin nyo. Huwag na kayong mag, uh, uh, mag ano, yung mga mumurahin. Uh, huwag na kayong mag ano dyan. Pagka mumurahin, mabilis lang ang life niyan. Kapag medyo maganda ang pyesa at uh, maganda ang mga chemicals, sabi nila mamahalin, matibay po yan. Kapag ka hindi po matibay yung mga ganong process, talagang Huwag niyong uh, anuin, uh, huwag na kayong pagpapagawa. Siguraduhin po nyo na maganda ang materials. Unang-una lang po na gagawin nyo, magandang materials, molded product, at maganda ang process. Yan. Sa mga nag-aaral ng carbon fiber, nag-aaral ng fiberglass making, mold making, yan. Dito nyo lang po makikita sa akin yan. Tayo po ay uh, legit uh, carbon fiber, fiberglass, uh, mold maker po tayo sa malalaking kumpanya. Yan. Kung iniisip nyo po, uh, vlogger lang tayo, ay, malalaking kumpanya po ang ating pinagagawaan, pinagagawa ng molde. Yan. Ito po, Ka Fiber T V. Uh, support lang po, kahit hindi mag-support, okay lang, kahit hindi mag-like, kahit hindi mag-comment, okay lang po. Basta ito po yung sa interested, pagka napanood nyo to, may matututunan kayo. Salamat.